Good morning, Mang Boy.
Ah, ma- nagpapasalamat po ako sa mga lahat ng vlogger sa Carmen Planas. Mula kala Papansin T V, kay Lakay T V, kay
Lakay Adventure.
Lakay Adventure.
Elmo, kay Bigotillo, kala Tony, Kalamar, no, lahat ng mga vlogger.
Kay Bornox. Bornox.
Bornox T V, Tony Vlogs,
Ah, Tony Vlog.
Tony Vlog, lahat sila
Kobontin,
Itong Kubonting.
Ganggang, sila sila Ishiro T V,
Ejisiro, yan.
Oh.
si Mar, sila Bigotillo, maraming maraming salamat.
Oh, yan, idol mo.
Peter Paul.
Peter Paul.
At kay lalo at kay Peter Paul, Peter Paul, maraming salamat sa inyo.
Peter Paul.
Dahil sa inyong pagbabalik sa akin, nakamtam ko rin at dapat
Oh, parang napapaiyak na si Mang Boy.
na, nagawa ko ng bayang pamilya ko.
Oh, napapaiyak.
Maski nasa squatter lang, maraming maraming salamat po sa inyo. Salamat.
Hindi sa squad.
Lahat po ng mga vlogger na pinuntahan ako sa Carmen Planas sa Burautan. Maraming maraming salamat po. At salamat din po sa mga subscriber ng mga sumusuporta sa mga lahat ng mga vlogger. Maraming maraming salamat po sa mga pagsuporta nyo.
Ito ho, hindi ho nasasabi ni Mang Boy na nasa squatter. Mang Boy, para makita talaga yung bahay mo, akyat lang ka doon sa taas.
Ah, papa.
Yan, sige, sige.
Ito yung katas ng ano ha, Mang Boy ha, hanggang.
Ito, ang katas ng relo ni Mang Boy.
Ito yung katas ba?
Ito po, ito po yung malaking
Itutur.
Doon ka, doon ka sa taas.
pasalamat ko na
Itutur tayo sa bahay ni Mang Boy.
katas ng, katas ng mga vlogger.
Hindi kasi umaga eh.
Yun.
Umaga. Ito, di hanggang din lang muna kasi nakape, para makita ka.
Dito.
Pwede ba tayo hanggang sa taas?
Oh.
O sige. Okay lang, lakay.
Sige, plan na ito.
Sige. Sige lang.
O maano, sige.
Susunod ako.
Inay, pa, paano pag buksis ng ilaw nito?
Okay lang, may ah, ano
Aray.
Iyan, ha.
ito ha.
Ito yung katas na
Ito,
Yes, am, ato.
be, behind the scenes yan ha. Pasensya na kayo ha.
Pasensya na, di pa na ganong naayos.
Ang ganda ito, may aso pa rito. Ito na lang yung sa akin, yung aso, hindi na yung relo.
<laughs>
Ito pala, oh, ito yung kay Mang Boy. Ito rito yung ginagawa.
Ayan, ito yung nabili na ano, katas daw ng relo ni Mang Boy.
Ito, oh, talagang,
Ayan.
Maliit lang siya, pero mawala man ako, may maiwan ako sa mga anak ko.
wow, pero mo, naka-inverter pa ito.
Aircon.
Mga safety na ako.
Centralized aircon pa. Ito pa, may kung ano pa siya,
Hmm.
Lahat,
T V.
computer.
nakumpleto ko na sila sa lahat.
Oo. Ito, nangangamoy pintura pa, talagang bago pa talaga, Mang Boy.
Yung mga apo ko. Ito yung makulit ko apo.
<laughs> Mga apo ni Mang Boy.
Mang Boy, talagang bago. Ito namang bahay mo, nagsimula, anong taon ito? Ano to, unti-unti lang, ano to?
Dahan-dahan po ba niyang nabili o biglaan? Cash po ba o paano po?
<laughs> Ito, pinayos ko lang po. Dating maliit ito.
Ah, nabili mo to.
Dating maliit at magulong ano, yung inaanay na itong bahay na to eh.
Ah, tapos pinagawa mo.
Nung kumit, nung mula na-vlog, na-vlog ako, at kaya nga maraming maraming salamat at napayos ko to. Dahil sa inyo, kaya ako nagkaroon ng bahay.
Ilang, ilang palapag ba ito, Mang Boy?
Ilang palapag po?
Dalawa lang, dalawa lang.
Dalawa.
Dahil konti lang kami rito eh. Maraming salamat sa mga lahat, lalati ko.
Ano pa ba?
Maraming maraming sa inyong salamat sa lahat ng mga vlogger. Kundi dahil sa inyo, di ako magkakaroon ng ganitong munting bahay na to.
Okay, marami.
Ayan.
Na sa, para sa mga apo ko.
Ilang palapag ito, Mang Boy? Mang Boy, baba.
Maski pa paano nairaos ko.
Baba ulit tayo ulit, baba, baba.
Ayan.
Sige, ito ha. Bababa ulit kami.
Dun.
Ayun, ang ganda ng aso ni Mang Boy.
Diba?
Sabihin niyo, ito yung...
Mm-hmm.
Yun lang. Sige.
Maganda, maganda to.
Okay, okay, sa'yo na muna. Lakay kasi nagluluto. Kasi mauna ka.
Ano to?
Ayan.
Overhead.
Yan, ito yung katas ng relo ni Mang Boy.
Apa?
Pero maluwag, ang ganda.
Kaya po akong bulag.
Ah. Unti-unti daw niyang, ayan, unti-unting na paayos daw ni Mang Boy.
<laughs> Ano, maliit lang eh. Pero papasalamat pa rin ako sa mga vlogger. Yung sa tulong ninyo.
Ayan, no. Ganda. Hanggang sa second floor. Ayan.
Doon na. Kinukuha ko na ng ano, kay Jessica Soho.
Ay.
Jessica Soho.
Ang asawa ni Mang Boy. Ayan. Sige. Good morning po. Good morning po.
Magandang umaga rin po.
Ayan.
Wala nga magpapa. Sige lang, sige lang, okay lang.
Walang Diyos, nung nabablog siya,
Opo, dumami yung mga customer.
nag-customer, ewan ko, parang tubig naman, pasalamat talaga ako number one sa Panginoon Diyos. Tapos pangalawa
Opo.
Kaya ako mas kinawawalan ako.
doon sa mga taong ginamit sa kanya.
Ah, okay. Ito po yung
Mm.
Tulong ko na rin sa kanila.
ito po yung may bahay po ni, ni Kuya Boy.
Nawalan na naman ako dalawa.
Okay lang, sabi ko kahit nawawalan ka, ang Diyos papalitan niya.
Opo.
Nawala niya.
Babalik po yan. Siksik liglig.
Oo, papalitan.
Dal
Ilang ilan ho ang anak niya po?
Apat po ba yan?
Ah, apat. Ilang years na kayo nagsasama ni Kuya Boy?
Nasa trenta na po mahigit, magka-kwarenta na.
Ayun.
mm.
Oh, anong oras naman umaalis dito si Kuya Boy pag
Alas tres pa lang mo, gising na yan. Pagdating muna alas singko, maliligo muna siya alas kwatro.
Opo.
ayun.
Aantayin lang niya po yung
Tumuna po kaya po kayo para mas... <laughs> Yan.
Yan ang kagan.
matyaga po ito eh.
Ah, yun.
Tsaka, tsaka talagang mabait siya pagka ano, mga tao, sabi niya. Minsan naiiyak ako sa sinasabi, pero eh, pinapakinggan ko lang po siya.
Opo.
Though pera niya, sa mga tao din daw po galing. Kaya kahit anong mangyari, ibabalik niya pagka may problema sa paninda niya.
Ayun. Yan yung kagandahan kasi lalong-lalo na may mga warranty. At saka nagtutulungan pati yung anak niya si Kuya Opit at saka si tawag nito Ate Queenie.
Mm.
Opo, tinutulungan siya.
Lalong-lalo. Okay. Mang Boy, ano naman masasabi mo sa suporta ni Missus?
Ano?
Ano daw masasabi mo, mahina?
Ah.
Sa suporta ni Missus
Opo. Ano po yung ayan?
Eh, kaya nga maraming maraming salamat at laki ng pasasalamat ko sa mga vlogger.
Sa
Ah, oo.
Opo.
vlogger talaga sila, kasi doon niya
Ah, sa vlogger talaga.
Kung wala si, kung wala sila sa akin, ang bahay ko baka hindi pa natatayo, panay-anay na.
nakuha yan eh. Wala sila nagagawa.
Mm.
Puro anay na nga ito.
Pero, Mang Boy, maliban,
Panay-anay na. Pati bubong, may patak na, marami ng patak.
Naiyak po siya.
Mang Boy, maliban sa mga vlogger, kami nila Lakay Adventure at Papansin T V, ito ay malaking karangalan na to na
Hmm, kaya marami
Ayun, namablog po
inimbita mo kami.
malaking pasasalamat ko.
namin. Yan.
Tinur mo pa kami sa bahay mo. Huwag mong sabihin nasa squatter ka.
<laughs> Oh.
Halika nga rito, Ma'am Queenie, para makita ka. Okay lang, Ma'am Queenie. Ito si Ma'am Queenie ha, yung mga number.
Yan, yung anak ni Mang Boy.
Ito si Ma'am Queenie ha.
Ayun.
Ito, pasensya na, Ma'am Queenie. Ito yung sinasabi nyo, naririnig nyo, Ma'am Queenie. Good morning, good morning.
Good morning po.
Papansin T V.
Lakay Adventure po.
Ma'am, maraming salamat, lalong-lalo na sa page ng, ano ba yung page nyo ulit ngayon?
Relo ni Mang Boy po.
Okay na, Mang Boy. Ano ulit yung mga cellphone number ulit pag may mga order?
Boy, relo ni Mang Boy Pascal. Yan.
zero nine nine five, nine two one, two eight eight five.
Ayun, okay, maraming salamat. Kumusta naman? May mga tumatawag naman.
Opo, marami pong tumatawag.
Okay, maraming maraming salamat po ha, Ate Queenie ha. Ito po si Papansin T V at saka si Lakay Adventure.
Magpapasalamat po kami doon sa mga taong bumibili sa relo ng asawa ko.
Thank you po.
Malaking tulong po yung ginawa ninyo sa
Oh, napapaiyak naman si nanay. Wag, wag, wala lang iyakan. Sige po.
Mara- malaking bagay po yung ginawa nila sa amin.
Yan, tears of joy yan.
Kung hindi po dahil sa inyo, tsaka sa kanilang mga bumibili, hindi po na, tsaka po yung gamot ko,
Maski pa paano nairaraos ko na yung gamot niya.
Ah, maintenance. O, naintindihan nyo na.
naira.
Tapos nasasalisihan nyo pa. Kanina na naman
Okay lang
Ayun,
si Kuya Boy.
po yun.
nadalawahan na naman si Mang Boy.
Okay lang po yun.
Oo.
Ang Diyos naman po, hindi kami pinababayaan. Tulong po sa amin ng Panginoon. Okay lang po, ibahagi din niya sana nga. Huwag po siyang sasamaan loob. Kaya po pag umuwi yan, sabi niya, nawala na naman ako. Sabi ko, okay lang yan, boy. Sabi ko, parang nag, ano, yung blessing mo, ibahagi mo lang, nangangailangan yung kaya niya nagawa yung ganun.
Ayun. Yan yung panawagan. Ito po, oh,
Salamat po ng marami sa Panginoon. Pangalawa po sa mga taong ginamit sa amin.
ngayon po, ma'am, Ate Queenie, Kuya Boy, naririnig nyo lang si Papansin T V sa mga vlog. Ngayon, nakita nyo si Papansin T V. Noon, ipinayo ko kay Kuya Boy na magpagupit. Nagpagupit. Ngayon, isa lang yung wish ko kay Kuya Boy. Huwag nyo lang kahit sa buong pamilya nyo na sana hindi na siya manigarilyo.
Ano? Ano?
Oo, yun nga, inaano ko sa kanya,
Ayun, ang lakas na.
Biruin mo, nasa traffic
magkakasakit ka niyan.
Ang lakas <laughs> kanina, dumali ng isang stick.
kami. Kumuha pa ng sigarilyo.
<laughs> Huminto lang eh.
Hindi naman, pero hindi natin kasi ano niya yon.
Yun lang daw po ang kaligayahan niya, sabi niya sa akin.
Nasa kanya. Oo.
Sabi ko, alisin mo na yan dahil maamoy ng customer pati.
Ay, wala yung customer doon.
Saka yung ano, yung kalusugan po niya, yung kalusugan po, yung number one.
Nakakahiya. Yun nga ho sinasabi ko, yung kalusugan mo.
Alam mo yung mamimili nga doon, mas maamoy pala, lalong mas iba doon ang ano, kasi doon mga, mga mamimili, mga vendors, iba-iba, mga dumadayo. Kaya, Kuya Boy, ano yung panawagan mo ulit, lalong-lalo na sa mga customer mo?
Ano daw ang panawagan mo sa mga customer mo? Pakasalamat ka.
Um, sa mga buyer ko, sa mga suki ko, sa mga bumibili sa, at tumatangkilik sa akin panindang relo, maraming maraming salamat po. At magtiwala po kayo, magi, maski mag-isang taon pa ang relong nabili nyo sa akin at pinagsawaan nyo na po, pwede nyo pa rin ibalik sa akin, isuswap. Ito po ang laban ko sa mga relo ko.
Ayan.
Pag napagsawaan na, pwede.
Maraming maraming. Kayo naman, ano pa yung huling kasabihan mo rin?
Ay, yun po, nagpapasalamat po ako ng napakarami sa mga buyer, sa inyong mga vlogger. Kung hindi dahil sa inyo, hindi rin makikilala yung mister ko sa paghahanap buhay. Pero unang-una po ang Panginoon Diyos.
Okay.
At uh, ito po, yung nakikita nyo po ngayon na bahay na to, sa inyo po nanggaling to.
Sa mga buyer po.
Sa mga buyer ko, mga tinubo ko.
Tapos po, yung mga vlogger na tumulong sa kanya.
At inunang inuna ko na po kagad yung titira ng aking pamilya. Lalong-lalo na po ang aking mga apo.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa mga buyer.
Okay. Ito naman, huli lang naman kahilingan ni Papansin T V. Ang pagmamahalan hindi nasusukat, Sa sobrang pagmamahalan nyo, ipakita nyo sa lahat ng subscriber Papansin T V ang pagmamahalan mo.
Ay, ikaw na.
Isang kiss lang na talaga pagmamahalan nyo. Ito na para lumabas. Sige na, Mang Boy.
Sabi mo, sabi mo.
Huwag na kayong magkahiya-hiya.
Oo.
Talaga yung pagmamahalan. Ay, lambingin mo lang, Mang Boy. Ayaw ba?
Lambi, iyan.
Okay.
Ayan. Huwag naman yung ganyan, Mang Boy.
<laughs>
Kiss lang, kiss lang.
Di, minsan
Kiss lang naman yan.
Agad, agad pa.
nga, nag, nag-iisip ako sa kanya dahil sabi ko pa, hindi ko naman kailangan yung pera.
Asa?
Dahil naninibago na po ako sa kanya,
Opo.
Hindi na nasikaso.
inuuna buhay.
Ay, alam yung sinasabi ko.
Di trabaho lang talaga si Mang Boy. Grabe.
Matanda na eh.
Opo.
sixty-five na.
Yakapin mo ngayon, Mang Boy, para hindi magtampo. Yakapin mo.
<laughs> Iyon.
Yeah.
sixty-five na.
Aga pa, nandun na eh.
Eh, gusto niya. Eh, sabi ko nga, <laughs>
Opo.
Oo, oo, oo.
pinabibili ko na.
Huwag ka na, huwag ka na, Mang Boy.
<laughs>
Sige na, sige na. Okay, okay.
Sige po, salamat po ng marami.
Ah, maraming salamat. Inimbita na kami. Nakaready na yung pang-snack dito, ha.
Ayan.
Maraming maraming salamat, Kuya Boy.
Ayan. Maraming salamat, Mang Boy.
Oh.
Oy, maraming salamat sa mga subscriber ni Lakay at ni Papansin T V. Maraming maraming salamat po sa, sa subscriber ni Papansin T V at
Ayan.
Oh, hindi lang lahat yan.
ni Lakay.
Elmo.
Lahat. Yan.
Nila Elmo, nila Mar,
Tony Vlogs, Mar T V,
Oh.
nila Peter, nila Bigotillo, nila Tony.
Bornox T V.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Yeah.
At kay
Double K.
Norma.
Lahat yan.
E H C, E H C Q,
Elmo. Okay.
E G zero.
E zero ba yung babae?
E G zero po yun. E G zero.
E zero yung babae.
E C Q,
E zero.
Uh, E G zero.
E C Q, hello E C Q,
Zero.
E zero.
morning morning.
Eh, zero daw.
E zero.
Eh, zero.
Ah.
E zero. Basta yun na yun, magkasing tunog na rin yun.
Si Ganggang T V. Ganggang T V.
Kay Ganggang T V, maraming
Ganggang T V.
Yan.
maraming salamat sa inyo, sa mga subscriber sa inyo.
O, si Ganggang T V. At
Sa inyong
Apo, yan.
siyempre, at siyempre naman, sa number ni Ate Queenie, maraming maraming salamat.
pagsisuporta sa. Hindi ka alam number.
Yan.
Ma'am, maraming. Ano bang probinsya yun? Maliban lang dito.
Ay, Tagalog, Bulacan po kami eh.
Ah, si Mang Boy naman, talaga saan naman talaga?
Bulacan.
Anong probinsya mo talaga?
Saka nga, lihitimo po ba kayong Tondo?
Samar po
Dito.
Tondo.
yan mga yan eh.
Ah, taga-Samar siya.
Talagang bata, bata, ba, talagang bata po ako sa Tondo.
Ah,
Hmm.
Diyan na talaga ako sinilang sa Dagupan, sa Barrio Mino.
Pero ang tatay
Hmm.
Diyan na po talaga ako.
po yan,
Dito na po ako nakabili ng munting bahay.
ah, taga-Samar. Oh.
Opo.
Sige, Mang Boy, maraming maraming salamat ulit.
Mar- maraming maraming salamat po sa mga Papansin T V, kay Lakay, kay Elmo,
Thank you. Sige na. Lakay Adventure.
Lakay Adventure,
kay Tony, kay Ganggang, kay Isiro, kay Mar, kay Bigotillo, kay Peter Paul, kay Jete.
Tony. Bornox. Okay. Oh.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga vlogger.
Siyempre kay Idol, makakalimutan natin, Mark T V.
Mark T V.
Mar T V. Mar T V.
O si Mark, si Mark T V.
Mar T V, maraming salamat sa inyo, Mar.
Yon. I love you, Mark T V. <laughs> Sige,
<laughs>
Thank you.
baka sabihin, magtapo, hindi
Salamat.
God bless po.
ka na naman.
Ano naman?
Take
Opo, salamat
Sige po. Salamat po.
care, take care.
po ng marami.
Ah.
Tatay ka dapat.
Salamat po. God bless po. Opo.